Ang Pilipinas, isang bansa na dati ay minamaliit, ngayon ay itinuturing ng isang banta. Isang maliit na arkipelago na kayang baguhin ang kapalaran ng Asya. At ngayon, isang nakakagulat na babala na mula mismo sa China ang umalingawngaw sa buong mundo. Don't ignore the Philippines. Pero bakit? Ano ang tunay na dahilan kung bakit ang isang higanteng bansa gaya ng China ay nagbigay ng babala tungkol sa Pilipinas? Ano ang nakikita ng Beijing na hindi nakikita ng iba? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Noong nakaraang buwan, sa isang press conference sa Beijing, malinaw ang naging pahayag ni Mao Ning, tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry.
The Philippines is a country with growing strategic importance in Asia. Ignoring it would be a grave mistake.
Direkta at walang paligoy-ligoy. Ngunit sa likod ng magalang na tono, ramdam ang bigat ng mensahe. Ang ibig sabihin nito, alam ng China na may papel na ginagampanan ang Pilipinas na maaaring makaapekto sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Kung babalikan natin ang kasaysayan, matagal nang mainit ang issue sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na sa West Philippine Sea. Mula pa noong dekada nobenta, nagkakabanggaan na ang interes ng dalawang bansa sa bahaging ito ng karagatan. Ngunit sa nakalipas na dalawang taon, may malaking pagbabago. Mas naging aktibo ang Pilipinas sa pakikipag-alyansa sa ibang bansa. Sa isang panayam sa C C T V, sinabi ni Professor Zhang Wei ng Tsinghua University,
The Philippines has become a bridge between the West and Southeast Asia. This position makes it a key player, whether in diplomacy or security.
Sa madaling salita, nakikita ng Beijing na ang Pilipinas ay hindi na lamang isang bansang nakaupo sa gilid. Ito ay isang tulay, isang konektor na maaaring magdikta kung sino ang mas mananaig sa rehiyon, ang kanluran o ang silangan.
Isa sa pinakamainit na punto ng issue ay ang presensya ng mga base militar ng Amerika sa Pilipinas. Mula sa Subic at Clark noong panahon ng Cold War hanggang sa kasalukuyang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites, malinaw na ang ating teritoryo ay may estratehikong halaga. Ayon kay Doctor J. Batongbacal ng U P Institute for Maritime Affairs,
For China, the Philippines is not just a neighbor, it's a potential launch point for strategic operations in the region.
sa madaling salita, anumang galaw ng Pilipinas, lalo na sa usapin ng militar, ay may direktang epekto sa plano ng Beijing para sa kanilang seguridad sa rehiyon. At dito nagiging mas maselan ang sitwasyon. Dahil sa mata ng China, ang bawat base militar na ginagamit ng Amerika ay parang mata o tenga na nakatutok sa kanila. Pero hindi lang militar ang pinag-uusapan dito. Sa likod ng mga headline, may isang mas tahimik na digmaan ang nagaganap. Ang laban para sa impluwensya sa ekonomiya. Ayon sa datos ng Asian Development Bank, ang Pilipinas ay isa sa mga fastest growing economies sa Southeast Asia. May average growth rate na six percent bago ang pandemya. Si Li Ming, isang Chinese economist, ay nagsabi sa Global Times,
If China ignores the Philippines, it risks losing influence to other economic powers like the U S, Japan, and South Korea.
sa madaling salita, para sa Beijing, ang pagkawala ng impluwensya sa isang bansang mabilis ang paglago ay hindi basta-basta tinatanggap. Dahil sa ekonomiya, hindi lang pera ang pinag-uusapan, kundi ang kapangyarihang bumuo o magwasak ng mga alyansa. Ngayon, ano nga ba ang lihim sa likod ng babala ng China? Ito ay simpleng politika, ngunit politika sa pinakamataas na antas. Ang Pilipinas ngayon ay nasa isang natatanging posisyon. Kaya nitong makipag-ugnayan sa mga superpower at kaya rin nitong baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa Asya. Ayon kay Professor Richard Heydarian,
The Philippines is no longer the passive player it used to be. It now has the agency to shape its destiny, and that is what China fears.
ibig sabihin, ang Pilipinas ay hindi na basta nasa gilid lang tulad ng dati.
Ang bansa ay nasa gitna na ng entablado at hawak ng bansa ang kakayahang magpasya kung sino ang makikinabang at sino ang mawawalan. Kung baliwalain ng China ang Pilipinas, dalawang bagay ang maaring mangyari. Una, mas lalo tayong lalapit sa Amerika at sa mga kaalyado nito. Pangalawa, mawawala ang tsansa ng Beijing na magkaroon ng matatag na impluwensya sa Southeast Asia. Sa kabilang banda, kung seryosohin naman ng China ang babala nito at gagawa ng mga hakbang upang mapalapit sa Pilipinas, maaari nating makita ang mas malalaking trade deals, mas malalaking infrastructure project, at ang paggamit ng soft power strategies tulad ng kultura, edukasyon at media. At kapag nangyari yon, magiging sentro ng diplomatic tug of war ang Pilipinas sa pagitan ng dalawang pinakamalalaking kapangyarihan sa mundo. Para sa mga Pilipino, malinaw ang aral. Sa kabila ng malalaking puwersa sa paligid, may kapangyarihan ang Pilipinas na pumili ng landas. Ang babala ng China ay hindi lamang tungkol sa kanila. Ito ay isang paalala na ang Pilipinas bilang isang bansa ay may halagang hindi matatawaran. Sa kasaysayan, ilang beses nang naging lugar ng labanan ang lupain ng Pilipinas, mula sa kolonyalismo hanggang sa digmaan ng mga ideolohiya. Pero ngayon, may kakaibang pagkakataon ang bansa. Hindi na ito basta pawn sa chessboard ng mga superpower. Sa panahong ito, maaari nang maging hari ang Pilipinas kung marunong lamang itong maglaro. Sa huli, isang bagay ang sigurado. Sa mata ng mundo, hindi na basta-basta ang Pilipinas. At sa mata ng kasaysayan, ang susunod na hakbang ng bansa ay maaaring magtakda ng kapalaran ng mundo sa hinaharap. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, aling panig ang dapat na mas piliin ng Pilipinas? Ang kanluran o ang silangan? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.